Sa araw nga po pala ito mga kagenggeng, ito nga po pala at makikita nyo nagga-grass cutter na naman ho kami. Dito nga po pala sa may phase 3, sa perimeter pa rin po. Ayun nga po, at kahit po masama ang panahon, tuloy lang po sa pag-grass cut. Dahil po yung damo ay kumakapal na, tumataas. Dahil po kapag umuulan, nakakatikim po sila ng tubig, kaya po mabilis siyang kumapal. Ayan nga po at makikita nyo, kahit po medyo makapal ang damo, mabilis lang po namin na natatabas po ng pag-grass cutter. Dahil po kami ay tulong-tulong. Ayan po at makikita nyo. Yan nga pong palang sidewalk na yun ay winawalsan po namin pagkatapos po mag-grass cut. Kaya po pag iniwan namin ay malinis na po at wala na pong babalikan. Ayan po at makikita nyo. Yan nga po palang unit na yun ay dinamay na rin po namin. Ayan po. Makikita nyo po siya.
Ah, kaway ka muna, kaway, kaway.
Ayan nga po pala yung kasama ko, tagapala po ng sidewalk. Ayun po, at meron pong nagbabantay po sa aming gwardiya. Shoutout po sa gwardiya. Siya nga po pala mga kagenggeng. Huwag pong kalimutan, pakipollow po ang aking page, pa-like at pa-share na rin po. Maraming salamat po mga kagenggeng.